Isa po akong mananahi ng mga recycled material na pinaggamitan ng harina. Gumagawa po ako ng mga coin bag, yung nakikita nyo sa bangko na nilalagyan ng barya. Proud po ako na from scratches po, nagiging kapaki-pakinabang po yung isang sa tingin natin minsan wala nang pakinabang. After nung mga coin bag, nakita nung ibang client yung potential, sila yung nagbigay ng idea, bakit hindi ka magpagawa ng mga corporate giveaways? Opo, first time po. Yung gantong kalaki. May ka-text na ako na for quotation na siya. Tapos magsasubmit ako dun sa isang sakto taga Malabon din. I'm looking forward dun sa mga orders na parating. Nagpapasalamat talaga kami kay Senadora Loren Legarda dahil overwhelming. Ako mismo yung na-expose ako dun sa product ng iba't ibang region natin. Senadora, maraming maraming salamat sa opportunity at sa pagkakataon na nabigay niyo sa amin at sa maliliit na negosyanteng kagaya namin, sa mga kananayan na nagsisikap itayo yung pamilya. Maraming maraming salamat.
Nagapasalamat kay Loren Legarda sa anang gintugro nga proyekto sa amon nga SSF Barrio Weaving for Ati Bukidnon Tribal Organization. Sa dati nga banig lang amon ginarara sa kadya na develop sa pag-ubra kang bag kag kabay amon pagidya ma-improve kag ma-develop kag duro pagid ang mabuligan mo, Loren Legarda. Kabay pa nga duro pa inyo nga proyekto nga matugro ka sa amon ilabi na gid sa mga indigenous people kang Libertad.
Nagsimula po ako maglala ng banig noong grade 3 pa lang ako sa edad po na 9 years old. Yan po ang traditional art of Jamamapon tribe sa aming community. Itong hanap buhay po, dito po talaga yung source of income namin. Since grade 1 pa po yung third year student ko ngayon na college, dito po kinukuha yung pinapanggastos ko po sa kanya.
Noong mag-enroll po siya ng college, napaiyak nga po ako dahil mahirap lang po kami kung saan ko dudukutin yung panggastos ko po sa kanya. Dahil po sa tulong ni Senator Loren Legarda at ang NCCA, awa ng Panginoon po, nakakaraos naman po. Pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga nag-a-assist sa akin, sa office po ni Ma'am Senator Loren Legarda at sa opisina po ng National Commission of Culture and Arts. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na tumulong sa akin.